Simeon.
Matuwa ka na ngayon, Esperanza, pagkat panandalian lamang ang iyong pagiging masaya. Dahil ang iyong mahal ang magbibigay sa iyo ng kabiguan.
Masayang-masaya na ako dahil nakita na kita, mahal ko.
Mahal? Bakit mo ko tinatawag na mahal mo?
Anong nangyayari sa'yo?
Isang babae lang ang iniibig ko. At yun ay hindi ikaw, kundi si Magayon. Siya lang ang minamahal ko.
Magayon? Sino si Magayon?
Siya ang pinakamagandang babae na nasilayan ko sa aking tanang buhay. Masilayan ko lamang siya, ay pinapaligaya niya na ako. At mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko siya.
Ubo, ano ba ang iyong winiwika? Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit mo sinasaktan ang iyong asawa?
Asawa? Si Esperanza ay isa lamang kaibigan.
Ngunit ubos sumumpa ka na siya ang pinakamamahal mo.
Tama na, Mayang.
Kayo ay binasbasan bilang mag-asawa kaya hindi mo basta-basta matatalikuran iyon.
Tama na, Mayang. Hayaan mo na ang iyong kapatid. Pinaasa mo ako, Simeon. Mabuti nang habang maaga pa ay nalaman ko kung gaano karupok ang pagmamahal mo sa akin. Buong akala ko ay hinahanap mo kami ng anak mo. Ngunit ginugugol mo pala ang iyong panahon sa paghahanap ng iba. At sa isang diwata. Anong laban ko sa isang diwata? Wala! Wala akong laban sa isang diwata.